Yes, ang ulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. <laughs> Yun.
Hello po.
Diba, pababa po kami sa hotel yan. Lalakad lang po kami. Hindi po kami nagdala ng sasakyan kasi baka ma-traffic tas mahirap pa sa parking. Kaya magta-taxi lang po kami para magpasyal. Kabelly. Yun. Happy New Year yan! Ah, happy birthday kay Kuya Erwin.
Kuya, Kuya Erwin, happy birthday.
Yan. Happy happy birthday po.
So, sa lahat ng may may birthday dyan, shout out.
Yan. Shout out po and Happy New Year. Yun. Ah, December thirty-one po. Time check po. Ayan. nine thirty A M Yun.
Taxi!
Maghanap lang po kami ng taxi. Si Bunso po, ano, first time po niya mag-taxi. Yan, hindi pa po siya nakakasakay ng taxi. Kaya nag-ano po siya nung kagabi, hindi, hindi ko na lang po nakunan. Sabi niya, ano yung plaque daw, bakit daw may fifty agad? <laughs> fifty pesos yun. First time po niya mag-taxi. Kaya dito pa po siya magta-taxi sa may bag sa Baguio. May ginagawa po.
Sabi ka ba, man?
Yan, dyan po kami. Kami o taxi. First time ni Bunso mag-taxi.
Second time na nga daw.
<laughs> Second nine na oh, kagabi, first time.
Ha?
Commute-commute lang po kami. Para iwas sa traffic. <laughs>
May aircon na, no?
Ha?
May aircon.
Tsaka po ano eh.
<laughs>
So, ah, uh, yun nga yung parking, ang hirap pa po ng parking.
Yan lahat, eh, may sinasalita, no?
Dina, Dina. <laughs> Dito lang po siya nakasakay sa taxi sa Baguio. Pero ngayon hindi mukhang maluwag.
Ayan, maluwag.
No?
Pero mamaya, ma...
Ah, pa-traffic.
Maya maya ma. Hindi pa lumabas yung mga taga-hotel. Hapon lang labas.
Ah, punlabasan talaga nila.
Yan.
Ito.
Hindi na po kami.
Tatlo na tayo doon.
Hindi na ako dito kung
Meron may bahay ni Inda.
ako,
Hirap po lang, ganyan, no? Parang kailangan, ano.
wala kami mabibintang tayo. Three five naman yan.
Saka, pero noong nineteen ninety-five, mura lang yung upa namin noon.
Yun ang kagandahan lang po talaga rin sa taxi. Alam nila yung mga pasikot-sikot na hindi ka masyadong matatraffic.
Mura lang noon eh.
Itong pag nga nakasasakyan, hindi namin ito nadadaanan.
Mura lang noon, wala dito na yan. Kanina pa umaga yan, ng bahay.
Kailan po kami muna mag-S M. Meron daw bibilhin dito si Bunso. Bago po kami mamamasyal. Yun, nandito na po kami. Yan po yung pupuntahan ni Bunso dyan, dito. Fully booked. S M Baguio. Bibili niya.
Fruit. Walang animal. Walang Yung isang daan pa.
Oh, yun yung saan?
Ano?
Yan.
Pag dyan eh.
Oo nga eh, yun. Makakarating ba tayo pa doon? Wala te, debate hall. Yan. Nagsusulo po siya, si Kabelly.
Asim?
Ayan na po, may binili ni Bunso sa kanya.
Kay Ate Isa.
Tsaka si ate, din bumili. Ay, tingnan natin anong pinabili nila sa Fully Booked na yan. Ayun na po. Nilalagay po ito sa cellphone eh.
Hindi yan yung...
Sunny Angel. Ito, ah, magkaiba dalawa. Eh, kanino yung dalawa kay ate?
Sa...
Ah, sa'yo.
Ay, wala siyang papagpilian.
Ah, ano yan po, mga pinagkakaanuan po nila. Kaya hanap-hanap po sila ng fully book na to.
Ang cute ng peacock.
Sa'yo yan, sa'yo na. Happy birthday.
Oh, ang cute.
Yan, ang cute.
So mga Beli, katabi siya ng, anong ano to?
Oh.
Tama lang yan sa'yo.
Nung araw mga Beli, laruan ko lang gagamba, saka yung tumbang preso.
Hindi! Oh, tas,
Tapos yung mga laruan ng G I Joe, nakukuha pa doon sa mga chichirya yun. Ngayon sila, kailangan sadyain mo pa sa mga mall para mabili mo yung gusto ng mga bata.
kasi sa amin naman yung ano, yung paper dolls. <laughs> Paper dolls, di ba?
Ay, paper doll.
Tapos lalagyan mo ng mga damit, damit, ganun.
Ah.
Tinan mo yung mga ganda. Ang mahal pa po.
Yan, yan yung napamaskuhan nila.
Opo.
Okay, mga Beli, samahan nyo kami.
Marami.
Hindi ka na-experience. Hindi ka na-experience dati.
Full order ni Angela. Eh. Ayan na po kay Daddy, oh. Red Sea. Anghang din.
Yun, dito sa Viscos Restaurant and sa dito meron ng cake pa. Yung meron po sila talaga trending cake eh.
Tsaka isang cheesecake. Kakaunti
Okay talaga, trending cake nila, strawberry cake.
Yung malaki.
Ay, yan ang order po namin. Maliit lang kasi kami lang po sa amin.
Strawberry.
Buti dito meron pa po. Doon sa kabilang branch wala pa. Wala na eh.
Yung kabila.
Yun. Anong tawag dito na?
Strawberries ko.
Hindi yung sa cake na to.
six twenty. Yung six twenty.
Hindi, ibabalot na nila.
Ano yung cake na yan, miss?
Ano yun?
Ibabalot nila.
Oh, naka-thirty pa po kami. Meron na. Nagkakaubusan na po ng cake eh. Yung trending ano dito po. Na Viscos strawberry cake. Sa kabilang branch lang po. So yun na, ayan, bumalik po kami dito sa Royal, ay sa ano, hotel yan. Kinuha na namin po yung sasakyan. Papasyal na po kami. After namin ng S M. Ito po kami sa Mirador. Anong tawag na?
Mirador Heritage Eco Park.
Ayan, Mirador Heritage Eco Park yun. Ito pa yung hindi pa namin napupuntahan sa Baguio po.
Diyan nakakatakot na yung pag pinapadaan ka ng Waze sa mga maliliit na eskinita.
Yung nga pala, ayan. Yung mga bahay, no? Mataas, no? Ang taas na, no?
Oh, saan, saan?
Yun, no? Doon daw titira si Angela eh. Yun. Gusto po ni Angela dito tumira po sa Baguio.
Oo, bahay ba dyan?
Yan, dito po kami dumaan sa may Lourdes Grotto. Yan, madadaanan po siya. Yan, bili pa tayo ng flower. Kandila, magtutulos po kami. Ayun, ang ganda nun, ano kaya yun.
Di ba, pagkagaling nyo lang dyan sa may grotto, may makikita kayong daan. Tapos may parang konti doon na kayo sa Ah, may daanan. Kung ang meron daw po sa inyo sasakyan, dadaan dito. Eh, pwede rin naman dyan.
Umiikot pa naman yan, yung malapit na po. Welcome to Mirador. Yan, doon po kami pupunta.
Mirador. Ayun, yan, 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 nasa na.
Ano dumaan?
Kaya nga. Ayun ang welcome to Mirador. Oy, di. Wala ni, ay, malaki yung
Tama ba ito?
Dito lang ata ang park.
Mirador Eco Spiritual Park na.
Linis.
Hmm. May entrance na one hundred per head.
Welcome to.
Grotto, grotto. Dahan-dahan lang pala yung akyat.
Saan tayo? Dito na lang.
Oh, dun pa, akyat pa. Yan. Ah.
Kaya mo rin yung bago sanctuary, ha?
Ah, dito kaya lang sarado daw nakalagay eh. Ewan ko.
Hindi yun close.
Via Maria.
Nagkakatabi pala siya. Ah, mm.
Pagod si kuya ko, ako kuya, mag inakyat ko na lang yung sasakyan.
<laughs>
Ano yung kasi?
Ewan, ayun, dami oh, yung grotto. Ayan, nandito na po tayo. Ayan, mag-entrance lang po. Mirador Heritage, ayun na. Dito. Mas akyat pa raw.
Hindi, dito lang yung bell.
Ah, dyan na lang. Ayun o, pa-fog na po. Ang fog. Time check po, two P M. Kaya na po.
Uy, mother.
Ay, may bayad po one hundred per head dito sa Mirador Gardens of Manila. Ayan po yung map mo ng Mirador Heritage Eco Spiritual Park.
Ito yung Lourdes Grotto eh. Stairs.
Paikot nga daw yan eh. Pwede ka lang umikot. Ayan yung pinaka-map. Nasaan tayo ngayon? Ayun, main gate.
Hindi, wait lang.
Ayun. Dun, dun, dun. Yun yung grotto. Ayun na yung Mirador, ano, bell. Oh. Ano tawag doon, nak? Holy Rosary.
Parang yun tayo, yung sa may ano. Here, yun tayo eh. Parang red.
Ah, okay.
Ay, tara.
Ito na yung Mirador.
Grabe. Bago tayo nakakarating dito.
Yun. Kung na po kami nanggaling dun sa baba kanina. Ayan yung nalakyatan namin. Hmm, tas hanggang dito. Pero dito na po kami nanggaling sa may bandang gitna. Yan, malapit na dun sa may pila po yung pag-picture dun sa Mirador Bell. Hmm, kami lang po ni Ate Angela, oh. Hmm. Si Nadine tsaka si Lo, Daddy ayaw, Kabelly ayaw nila. Din, ba't dyan pababa? Ayun si Ate Angela. Yeah. Parang may bamboo. Ayan. Ayan. Yun, kami lang po ni Angela naglalakad. Si Ayla ayaw. Tsaka si ay Daddy. This way to Mirador Arashiyama. Mirador Arashiyama. Dito pala itong ganong tao. Doon sa may Mirador, Mirador Bell. Yan, nandun po yung tao. Ang ganda.
Ayan, ito na. Parang bamboo, ano. Ang ganda. Memorial. Ayan. Ayan pala. Ayun na naman. Ansan na tayo? Pababa ba? Ayun na, ayun na. <laughs> Dun. Lapit na. Ayun na nga, pababa. Ay, ito, duck! Ayun, marami. Ayun, bamboo, ano. Video ko muna. <laughs> Nandun ulit marami sa mga picture doon. Yun, nandito na po kami sa exit sa baba. Yan, dito na namin hintayin si Kla. Ah. Ate, dito kami, pababa ang ginawa namin.
Kaya may mumu.
Ah, dito po kami sa Diplomat Heritage House. So, yan, nandito po kami, Diplomat Heritage Park. House pala, Heritage House. Tara din. Silipin nyo na lang yan. Yan. Ang last natin nang pumunta kami first, napunta namin dito, nakapasok pa kami sa loob. Ngayon, hindi na nakapasok. Dito na lang, picture-picture sarap.
Ang lamig dito, no?
May multo ka kasi.
Nani ya tauling may kay kasi?
Ay, sorry. Nandito kami sa ano, Session Road. Eh, nag-aano lang si, ay, si Angela. Angela mahilig sa ukay yan.
Ang tagal na yun. Ayan, shawarma. Mahilig ba kayo shawarma? Nico? Naglakad lang kayo, may pumunta kayo doon.
Ah, hindi. Naglalakad. Malapit lang.
Mga kung ano-ano lang. Sige na, pumasok na kayo.
Special shrimp empanada.
Ah,
Si ate, oh. What's that? Sweet corn.
Ay handang iba't iba. Tayo na giliw.
Wait, what do you want?
Over. Ano yan? twenty-five Para dun sa ano. Isa pa, isa.
Naiinis.
<laughs>
Yun, eh. Anong tawag dyan?
ten yen.
ten yen pancake. Oh, yan, yan.
Eh. Ba't nag-i-stretch? Dahil sa mozzarella.
Mozzarella.
May mozzarella. Ayun, <laughs> haba nung kay Nadine.
Ay.
<laughs> Oh.
Hindi na nakakaabot dito yung bike.
Hindi na, iba na. Doon sa kabilang side. Talaga, oh.
Matamis naman yung alamang.
<laughs> Tamis daw yung alamang.
Thank you.